Ha? Ah, sige. Tara. Mauna na kayo, susunod kami. Sunod kami. Ayan yung mga solid na supporters natin, oh. <laughs> Diba? Kasi sila lang yung ano eh, sila lang yung malapit dito sa lugar ko, kaya yung ibang tropa hindi makasama. At yung ibang tropa naman busy, may ginagawa. Kaya salamat sa inyo guys. Salamat sa time na binigay nyo para samahan ako. Eh tayo naman hindi namimili ng kasama. Diba? Kahit il-, kahit anong si-, kahit ilang sisi po ng motor yan, pwede kayo sumama sa akin. Pwede rin. Nakabike lang kayo, pwede rin. <laughs> Basta makakahabol kayo. <laughs> Wow, ganda pala dito ah. O, di ba? Ah, ito na pala yun. Ah, ito na pala. O, di ba? Ha. Ah. So, hanap tayo ng paparkingan, guys. Hindi ko lang alam kung saan. Dito ata ang daan. Yan. Mainit talaga yung makina ng motor pag hindi nakakatakbo ng maayos eh. Pero kung mabilis ang takbo, okay naman ang temperature ng ano, ng makina ng motor. Ngayon, pag ganito kabagal, eh, mahirap.
So guys, nandito na tayo sa Santa Barbara Plaza to, no? Santa Barbara Plaza. Ayan. O, diba? Ang daming tao. Ha! Saan ka pa? Parang mas marami dito kaysa sa Dagupan, ah. Diba? O, ha? So ito yung lugar. Nalaglag yung camera ko kanina. Sana walang ano. Walang sira ito. Ayan, hanggang dun. Dito tayo. Tingnan natin. Tara. Hello. <laughs> Ayan. Ayan yung lugar, oh. Diba? Maliwanag na maliwanag. Kung gusto niya magpatato, ayan, oh. Meron din, oh. O, diba? O, diba? Sa Singapore, ganito, meron ganito, pero malaki. Malalaki. Kasi nanggaling na ako dun, eh.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
Namasyal din ako sa Singapore dati. twenty seventeen, ata twenty eighteen yan, twenty eighteen. October yan. Yung ganyan niya, malalaki. May tropa, ah? Ha? <laughs> Hello. <laughs> Hello. Bigyan ko yung sticker, ma'am. Ayan. Tara. Ayan. Pangalan niyo, sir? Ha?
Balolong, Ariel.
Ariel Balolong. Parang na naririnig ko yung pangalan mo, ah. Sorry. So guys, sinarang tayo ng mga kabataan dito kasi nakilala nila tayo. So,
Pabida kay Rimar Tulaw. Ay, ikaw na, ikaw na.
ano, nahiya sila. <laughs> Okay, vlog muna tayo, ikot muna tayo, ha. Ikot muna tayo.
<laughs> Hindi na mga kending. <laughs> Okay, so uh, silipin muna natin itong lugar. So, nandito po tayo sa Santa Barbara Auditorium. Yan. Inalalayan tayo ng mga kabataan. Ito sila, oh. Okay.
So maraming maraming salamat sa mga sumama sa atin. So, asan yung mga kasama ko? Ayan, si Ricky.
Si Charlie Mark.
Charlie, Charlie, Pop Charlie.
Christian. Christian Pogi.
John Rich Pogi.
Sumama sa atin ngayon. Pangalan ulit, sir?
Romel Bostarde. Girlfriend ko.
So sila yung nagtiyagang sumama sa atin kahit na gabihin sila. So maraming maraming salamat sa inyo guys. Ayan. Kaway-kaway lang kayo. Okay. Okay. O, di ba? <laughs> Wow! Magagalit sila. <laughs> <laughs> Ayun, ayun na yung barangay oh. <laughs> Ayun na yung barangay, ayan na, ayan na.
Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
<laughs> Tara, tara. Tara. Oo. Oo. Oo, dito ka. Sama kayo. Dito ah. <laughs> Ayan, sige. <laughs> Salamat sa inyo guys ha. Maraming maraming salamat. Ayan, salamat sa inyo. <laughs> At sinamahan nyo ako. Diba? Yung mga solid supporters natin. Sa unang sahod ko, bibigyan ko kayo ng tig-isang long sleeve. <laughs> Diba? Dapat yung mga ganyang supporters eh, niregaluhan yung mga yan. Kasi unang-una, yung oras. Pangalawa, yung time. Parehas lang yun eh. <laughs>
Aray ko! Tarantado!
No, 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 no. Yung pangalawa is yung uh, pera. Gastos panggas. Sana kayo? Ah, wala na kayo. Ah, sige, ingat kayo ah. Ah, ingat kayo. Ah, ingat kayo. Saan ba? Dito ako. Susunod ako. Susun- susundan ko kayo. Hindi ko alam eh. <laughs> Hindi ko alam yung lugar. Sige. O yan. So, ah, uh, maraming maraming salamat dyan sa mga solid nating supporters. Yan. I love you all. Unang sahod natin, may regalo kayo sa akin. <laughs>
Bola lang yan.
Naubos yung dalawang stickers ah, two hundred. Ay hindi, meron pa pala dito. Mga fifteen pieces ata to. fifteen pieces na stickers. Medyo, may tayo kay Brother Ricky kasi yung motor niya yung binomba eh. <laughs> Lapit lang pala. <laughs> Yan. So, ito na yung tulay dito. Nilalagyan nila ng Christmas light. Ay, ayan oh. O, di ba? Ang ganda. <laughs> Oh, ang ganda oh. Di ba? So, ayan yung lugar. Ito yung tulay sa De Venecia Highway. So, malapit lang ito sa Santa Isabel Restaurant. Ayun oh. Ha? Ayun oh. Di ba? So, pag natapos siya, maganda yan. Ah, sige sir. <laughs> Okay. Sir oh. Sir. Pangalan mo sir? R B. Ang pangalan niya? Ang pang Roy. Oh. Dexter? Oh, ayun, Dexter. Kasama kayo ha. Sinama ko kayong lahat. <laughs> Ayan oh. <laughs> Yan. <laughs> Ay, hello. Kasama kayo sir ha. Kasama kayo sa vlog ha.
Ay, dalawa lang kayo?
Oh. May sticker na sila? May sticker na sila? Meron na. Oh, sige. Sticker po. Meron na? Oh. Kayo ma'am. Oh, ayan.
Ito daw tayo, sige. Pasaway tayo eh. Baka paano kayo tambutso mainit.
Okay. <laughs> Hindi, konti lang, mild lang. Ay, <laughs> ay galit yun. Okay. Okay. O paano? Baka magalit sila eh. <laughs> Magagalit sila dun oh. <laughs> Sige. Ah, mauna na kami ha. Sige, una na ako ha. Salamat.